Si Carlos Yulo, na dalawang beses nang nagkamit ng gintong medalya, ay tumugon sa mga kritisismo mula sa beteranong aktres na si Elizabeth Oropesa, na nag-akusa sa kanya na siya ay bastos. Sa kanyang sagot, tinawag ni Carlos na matandang laos si Miss Elizabeth. Mukhang nagiging matatag si Carlos laban sa mga bashers na patuloy na bumabatikos sa kanya. Ayon sa mga ulat mula sa kilalang mga pahayagan sa social media, hindi nagustuhan ni Carlos ang paglahok at pagkwestiyon sa kanya ni Oropesa. Kaya naman, nagbigay siya ng matigas na pahayag laban sa aktres. Sinabi ni Carlos na nais niyang itigil ang mga personalidad na nakikisawsaw sa mga isyu na hindi naman sila konektado. Binanggit pa niya na tila ang iba sa mga ito ay nagiging mapansin lamang dahil sa kanilang edad at estado sa industriya. Isang malaking usapin ngayon ang paggalang sa mga tao, lalo na sa mga nasa industriya ng entertainment. Ang mga salita ni Carlos ay nagbigay diin sa kanyang pagkadismaya sa mga pahayag ni Oropesa at sa kanyang desisyon na ipagtanggol ang kanyang sarili mula sa mga hindi kinakailangang puna. Maraming netizens ang nagbigay ng kani-kanilang reaksyon sa usaping ito. Ang iba ay sumusuporta kay Carlos at sinabing may karapatan siyang ipagtanggol ang kanyang pangalan, habang ang iba naman ay tila may simpatya kay Elizabeth at sa kanyang mga pahayag. Ang pagkakaroon ng matibay na pananaw sa mga isyu ng karangalan at respeto ay mahalaga sa mga ganitong pagkakataon. Sa mundo ng showbiz, ang mga pahayag ay madalas na nagiging batayan ng opinyon ng publiko. Sa kabila ng mga tagumpay ni Carlos, ang mga ganitong insidente ay nagiging bahagi pa rin ng kanyang kwento. Sa kanyang mga pahayag, naipakita ni Carlos na handa siyang ipaglaban ang kanyang reputasyon. Mahalaga sa kanya na ang mga tao ay maunawaan na may mga limitasyon sa mga opinyon, lalo na kung ito ay nagiging personal. Ang sitwasyong ito ay nagbigay ng pagkakataon para sa mga tao na pag-isipan ang kanilang mga komento at kung paano ito nakakaapekto sa iba. Maraming tao ang nagbigay ng kanilang pananaw sa social media, at ito ay nagbukas ng diskusyon tungkol sa paggalang sa mga individual, lalo na sa mga bata sa industriya. Sa mga susunod na araw, maaaring umusbong ang mga bagong reaksyon at komento tungkol sa insidente. Isang magandang pagkakataon ito para kay Carlos na ipakita ang kanyang tunay na pagkatao at kung paano siya nakikitungo sa mga pagsubok. Samantala, si Elizabeth Oropesa ay kilala sa kanyang mga naiambag sa industriya at ang kanyang mga pahayag ay tiyak na may epekto sa mga tagahanga at taga-suporta niya. Ngunit, dapat ding isaalang-alang ang mga damdamin ng mga bagong henerasyon ng artista tulad ni Carlos.
Ang labanan ng opinyon sa social media ay hindi mawawala, at ito ay patuloy na magiging isyu na dapat pagtuunan ng pansin ng mga personalidad sa showbiz. Ang bawat salita at pahayag ay may kaakibat na responsibilidad, at mahalaga na ang bawat isa ay maging maingat sa kanilang mga sinasabi. Sa kabuuan, ang insidenteng ito ay nagbigay diin sa halaga ng paggalang at komunikasyon sa mga taong nasa ilalim ng mata ng publiko. Ang mga ganitong isyu ay hindi lamang nakakaapekto sa mga individual kundi pati na rin sa mas malawak na komunidad. Ano ang sa inyo sa balitang ito?